Paano malaman kung ilan ang followers ang nakuha natin sa ating Reels video? Nagtaka ka ba kung bakit marami namang views ang iyong Reels pero hindi nadagdagan ng iyong followers? Gusto mong makita kung ilan ang nakuha mong followers sa iyong Reels video? Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na to. Una, punta tayo ng Facebook apps. Dito sa may upper right side, pindutin lang tong tatlong linya. See your profile or see your page. So sa ginamit ko kasi ay page. Kung profile ginamit mo ay nakalagay dito ay see your profile. And then hanapin natin yung video or Reels video na gusto nating malaman kung ilan yung followers na, na nakuha natin. So halimbawa itong Reels video na to, may views na six point eight. Pinutin lang tong see insights and ads. Then pindutin itong total insights. Ayan, so kung makikita niyo meron siyang six point eight plays. Then umabot ng seven thousand seventy-six ang naabot niya. Minutes viewed is three thousand. Dito mo na makikita ang real followers, dalawa. So dalawa lang yung nag-follow sa akin sa Reels na to. So ganoon lang kadali paano malaman kung ilan ang nakuha mong followers sa Reels video. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.